Hey, Mike! Ay!
Ate Jen, is your assignment pa?
Oh my God!
Salamat.
Yeah.
Malinaw ba yun sa ano?
Tinakbuhan ako. Katatabihan ko.
Malinaw ba yun sa ano?
Oo, medyo malinaw naman siya kahit paano, kahit di siya iPhone. <laughs> Yeah. Yes? Ayun, labo kay Joanne. <laughs>
Biglang lumabo. Bakit
Oo, joke lang. Asa na yung prayer natin? Ah, gusto ko lang magtanong. Anong nararamdaman mo, Mari, kasi napanood ko yung doggy ni Elmo? At di mo napanood. Stress talaga ako. Stress ako, Jenny. Oh my God, napanood ko kasi na kumanta siya at dumogi siya.
So, talaga kukunin niyo yung ano?
Oo, send ka kami ngayon. This is a video vlog. Wow. Send ka kami ngayon. Okay na ba?
Okay lang.
Walang ganun siya. Oh, Jackie!
Paano ito, Jen? Diyan na nga kayo. Wow! Diba, guys?
Tama-tama, di ba? Parang talaga isa-isa.
Ayoko! Oh, malaki yung mata. Cutie.
Parang talaga
Mike! Mike! Sir! Sir! Mike, nasaan yung shades mo? Nasaan yung shades mo? No! <laughs> Ow! Ala, parang nire-raid. Mike, ano yung ano ko sa'yo? May nalaglag ako. Ano yun? Hindi. Hindi ko alam. Ikaw sumagaw kanina, diba? Hello, Hi, Jose.
And first.
Say hi. Hi. I'm Burger. Hi, Glenn. Say hi. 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 Hi, Kenny. Hi, Kenny. Hi, Kenny. Sa mo, memory. Hi, Glenn. Meron nagkikita sa side. Zaira? Zaira? Say hi. Wala na. Basta, hello! Uy, mga memory. Kulitan niyo! Gulo! Say hi! Ako Zaira! Zaira! Ito pa, sino to?
Si maganda.
Si Ganda? Ako ulit. Wala, hindi ka makasama eh. Sabi ko. <laughs> Hindi, joke lang. Ano yun, Teche? What's your problem?
Ano ba ko? Hindi pa bumabalik yung mga pera ko.
Ano pera mo? Anong pera? Hi! Hi!
Ami, paki-off na kayo kasi ko may empty na siya. Bye-bye!